Nagdala kami ng ano, sa may kalakal ng plastic bottle, guys. Dalawang sako. Tapos tatlong itim na plastic na pambasura yung pinaglalagyan. Nagtatanong namin kung magkano. Kasama si Totoy. Akala niya malaki ang bayad. <laughs> Katuwa. Parang wala.
Ilaw ay, parang
May ilaw. Para may ilaw na. Ay, wala. Andito yan.
Yung tao, di na patay ilaw ay.
Ay, paintay muna. Kasi baka wala kami masakyan. Hello po! Tao po!
Tao yata ay.
Ay, wala talaga. Nasaan ba ang tao dito?
Sa kalakal natin eh. Wala na, sinama na yun.
Rodney, is a rambutan there. Can you see?
Dito daw yan lagi ay.
Yun daw sa tapat ng Palawan.
Sa bayan.
Puta, may tao dito.
Yan ang kanya na, yan ang katulungin dyan. Ha? Yan.
Ano, ano?
Yan ang naka-recycle niya.
Palawan daw ay.
Dito? Ikaw? Ah, ito nilagay namin kahapon.
Kalakal.
Nilagay namin yung kalakal kahapon. Ay, binalikan namin.
Anim yun.
Kasi abinta nga namin.
Magkano ba kilo niya?
Ah, so yan, oh, dalawang sako at saka apat na ano, plastic na itim.
Binabenta namin kahit. Nakalagay dito. Oh.
Oo. Sa amin yan.
Yan po.
Oo.
Yung itim.
Tsaka yung dalawang sako. Ay, balik kami kahapon nilagay namin dito. Tapos bumalik kami kanina. Eh wala, may aso <laughs> naman. So ano, kailan ano siya?
Mga manager.
Baka po bukas.
So naandito ka naman bukas? Anong oras ka naandito?
Araw-araw na andito yan.
Anong oras?
Maga po.
Anong oras?
Maga, kanina maga, nandito kami ay.
7.
Ay, aga. Ay, pwede rin. Nagyaya si Totoy, mabaute. Dito ulit kami sa maganda swimming pool.
Sa ano taas. Hindi na talaga.
Guys, balik uli kami dito. Ganda. Dito na kayo mag-swimming. Ayan, ang ganda, oh. Wow, ang ganda. Oh, tabi siya ng dagat, oh. Oh, oh, ang laki pati ng space. Ah. Bradley, your glasses! Bradley, your glasses! Don't use it when you're swimming. Your glasses! Ipatong mo na lang dyan. Huwag mo lang ya, paano yung glasses ni Tutoy ha. Tingnan-tingnan ninyo. Oh, dyan, gilid niya guys, sa dagat, oh. Ang ganda. Maalon nga lang.
Ata Dilo! Ata Dilo! Dito! Magaluto na tayo! Tuta! Andito na naman ako! Tuta! Kita na naman tayo! Wala dito saksakan? Ay, oh diya. Ay, yung lutuan, malayo. Okay lang.
Dapat yung tayo sa malapit.
Oo, dapat diyan na lang.
Kano ba yan? Parehas lang ba yan?
Parehas yan.
Yan na lang kung
Dito na lang.
layo nito.
Diyan na lang kami.
Ay, sige po ma'am, sige po.
Ay, kaya lang sira yung kawayan, oh. Sira yung upuan.
Pupunasan lang po ma'am, pupunasan.
Oo, sira yung upuan ba?
Ano lang po.
Palitan mo na lang ang upuan.
Pwede po, papalitan na lang ma'am yung mahaba.
Oo, palitan mo na lang. Oo.
Papalitan na lang.
Oo, salamat.
Pupunasan lang po ma'am.
Oo, hala. Dito na lang kami, guys.
Ay, sige po.
Buhatin yung ano, kaya.
Pet, pausong!
Panginoon at Diyos ng lahat ng bagay, who is the creator in heaven and earth, we thank you so much for your love and mercy. Salamat, Panginoon, sa pagkakataong ito. Minsan pa ulit po'y dinala mo sa dakong ito to celebrant sa kaarawan ng aming kapatid, Panginoon.
Matulo. Matulo. Ang buhok. Matulo nito.
Salamat po sa kanyang buhay na kung saan, dakilang Diyos, kinikilala po namin na ikaw po ang nagmumultiply, nag-additional ng buhay, Panginoon. Is the source of everything, is the create in heaven and earth, O God. Salamat po, dakilang Diyos, amin ka pong kinikilala, amin ka pong niluluwalhati, pinaparangalan sa bawat buhay namin. Salamat po, pagpalain mo rin, Panginoon, ang aming pagsasaluhan sa hapong ito. Bless din sa aming lupang katawan. At ang katawang ito ay patuloy na may paglingkod lamang sa iyo, Panginoon. Salamat po sa naghanda, sa mga tao na nakasama namin sa dakong ito. Salamat po sa lahat ng bagay. Ikaw po ang aming kinikilala at kami po ay naniniwala, Panginoon. We can do nothing without your Spirit and without you, Panginoon. Salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.
Kain muna, wag ano muna. Masandukan na lang muna kayo.
Happy birthday!
Oo, babalik ulit kami dito kasi na-enjoy talaga ni Tutoy ang oras dito. Oo. Kailangan lang namin umuwi agad at yung kapatid ko eh, may gagawin pa. Ang ganda dito guys. Dito na kayo mag-swimming.